Ayun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update ko kayo dito sa trabaho namin. Kapagbuhos na kami dito ng ground floor. Ma-prepare na namin itong bandang taas ito sa second floor. Hindi pa natapos full weld to. Kaya hindi pa namin pwede latagan to ng mga steel deck. Full muna yung mga welder ngayon. Ito hindi ako nakapag-video dito mga kapatid. Medyo busy sa trabaho. Kaya hindi ako nakapagkuha ng video dito. Yung binanggit ko ditong opening dito sa may pinaka elevator, nakapag-desisyonan ulit yung final decision nila. Takpan na lang to. Wala nang elevator dito. Baka sa darating yung araw, pwede naman to buksan dito pagka talagang pinalagyan nila yung area na to. Pwede na rin ma-layout dito yung pinaka madre ng hagdanan papunta dito sa may second floor. Yung hagdanan dito sa papuntang second floor, bakal na lahat, hindi na siya buhos. Ito lang yung buhos dito mula sa basement hanggang dito sa ground floor. Ito lang yung konkreto na hagdanan. Pagdating dito sa may second, bakal na, I-beam yung pinaka madre niya. Naka-drop ng 5 dito sa may mga CR. Lahat ng CR naka-drop ng 5 to. Pati dito sa terrace, naka-drop din to ng 5. Papatanggal ko na tong mga porma dito sa may likod at saka dito sa mga biga. Pati dito sa may side na to para makapag-backfill na. Sa sunod na araw, ma-schedule na yung mini dump truck at saka yung backhoe. Ma-backfill na lahat dito. Balak namin dito, tanggal itong bakod na to para makadaan yung sasakyan dyan. Maka-atras dito yung dump truck. Madiretso buhos dito yung mga lupa.
Halos tag-ulan na. Tuwing hapon na ulan dito. Kailangan namin mag-order pa ng trapal, yung pinakamahaba, para malatagan ng maayos yung taas na yon. Patuloy-tuloy ang gawa ng tao dito sa baba kahit na umulan. Sa isang araw, ma-order na rin yung mga CHB. Masintadaan na yung pinakababa.
Yung natanggalan, pre. Kaya natanggalan, pre.
Oh. Ay, pre, Ah, Mel.
Meron isa dito eh.
Mel, oh. So dito lang daw, tanggali og tubo ba? Tanggali na lang og tubo para matanggalan nila porma. Tanggali og tubo, ikaw ang putol mo ng tubo. Para makita nila og tanggal.
Ito, meron pa isa.
Ay, ito na lang, eh. Kami mga dambasan. Ha? Ah, sige lang.
Halos mabuo na yung pinaka trusses nun, yung tatlo sa gitna. Papabaklas na yung lahat ng mga porma dito. Ma-retouch na yung mga dapat i-retouch dito sa mga kulom. Pati itong kulom na to, para mabusa na rin yan. Malagyan ng porma.
The next day.
Ayan na, lagyan na rin ng scaffold dito sa may left side. Pamalayout na rin ditong pinaka-terrace dito sa may left side na to. Sa yung sa canopy sa taas. Sa may baba ng roof beam na yon, magkakaroon ng bubong doon. Kaya kailangan malagyan to ng scaffold dito. Pati yung harapan, pinalagyan na rin yon. Magkakaroon din ng cantilever na beam doon sa bandang harapan na yon. Kaya halos pinalagyan na lahat ng scaffold dito sa may harapan at saka dito sa may right side.
A few minutes later.
Yun na, may bago tayong service. Sniper 155. Hindi siya keyless. Hindi ko pinili yung keyless. Medyo may karanasan na sa keyless pagka malamig at saka mabasa. Nagkakaroon ng aberya. Kaya mas maganda pa rin talaga di susi. Pumunta ko kahapon sa may Yamaha. Medyo may kalayuan yung presyo doon sa kabilang tindahan. Kaya doon ako bumili sa kabila. Nasa 120. Bili ko nito kahapon. Kailangan to service, lalong-lalo sa pagtupad. Pagka madaling araw, napakadelikado dito pagka naglakad ka. Mas maganda may service. Gamit din to sa trabaho. Pagka balik na ng Maynila, mas maganda to sa long ride. Yung Supremo ko, pagka balik ko ng Maynila, papakabitan ko ng sidecar yon para may magamit doon sa probinsya pagka umuwi. May magamit. Sa balang araw pagka nagkaroon ng business, magagamit din yon. Bago pa yung Supremo na yon. Malalaki na yung gulong niya. Hindi sa katulad sa mga unang labas. Medyo maliit yung gulong. Balak ko pagka napudpud to, papalakihan ko pa tong gulong na to, pati yung unahan.
120,000. Ito yung matagal ko ng pangarap na motor. Sila ng Raider 150. Ito talaga yung pinaka gusto ko. Maganda siya tingnan, malaki. Kailangan lang nito laging malinis, alaga sa linis. Kahit anong tibay ng motor mo, kahit anong ganda, pagka hindi ka maingat, laging madumi, doon mabilis maluma yung motor pagka lagi mo pabayaan, nagkakaroon ng putik. Kailangan laging linis.